Ito yung gagawin kong pukpukan. Itasang kahoy. Hanapin ko lang yung gitna. Dito yung gitna. Ayan. Tasan ko tong part na to. Ito ko nitong workbench. Para kahit ilubog ko yung barena ko. Tanggalin ko lang ito. Gamit ako ng gantong bala.
Ang ka na naman ah.
Okay. Na. Bato, lobat na bato. <laughs> Ay, nako po, lobat. Ang hirap pag may gumagamit na iba eh. Gamitin natin itong charge ng konti. Charge natin. Natin kung pwede na to. Kailangan ko ng lock. Ito gamitin kong panlock. Putulan ko. Subukan kung kaya niya to. Yun. Kaso nasan? Lipad. Wait lang, hanapin ko. <laughs> Yun. Yun siya. <laughs> Lagay natin dito ang lock. Ayan. Para hindi siya mawala. Nagandahan kasi dito sa bala na to yan. Meron siyang pampalaki. Pakapit ko siya dito. Yan. Hindi ko nakapitan. Para siya na taga-kapit ko. <laughs> Kapitan na yun ah. Pusin ko lang. Subok. Pwede na. Pero luwagan ko pa. Meron kasing makapal version to eh. Yung pang 3D ay standard. Mga old model mas makapal. Yan. Yan siguro eh. Maluwag pa. Ayan, luwag na siya. Ayan. Okay na siguro yung standard dyan. Liyahin ko lang. Mawala yung mga amag. Mga amag na. Wala pa ako ng sander. Liya lang muna. Basahin ko. Okay na. Tingin ko lang. Okay, ligpitin ko na itong ano na to. Laking tulong din itong workbench na to.
Ayan, kagandahan sa kanya kahit sa ano mo lang kasi. Kahit sa kanto mo lang Ito gamitin ko siya. Ito gamitin ko. <laughs> Wala akong panukat. Ito lang gamitin yung panukat. Tago ko na rin ito. Ano, barena ko. Ay, naku po. Ay, naku po. Hirap pag ano dito. Pag mahina. <laughs> Isa lang ako mahinang nilalang. Yan. Kunin ko lang ito.